Hello eighteen! Welcome back to my channel. Mapagmatyag ang eighteen. Ito nga, may babala tayo. Si S B nineteen Fanboy ay Music Gaming. Nambabash na pala ngayon sa S B nineteen. Fina-farm lang kayo ni S B nineteen Fanboy na fake fan page pala. So, fake para itong uh, si Fanboy. Paki-unfollow nyo dahil fake na fandom itong uh, fanboy na to. Bawal ang anay sa ating bahay, kaya please ang mga naka-follow, i-unfollow na si Fanboy dahil pinipirahan lang. Matagal na yan na kinukall out si Fanboy. Ang admin niya ay Music Gaming. Isa palang troll itong si S B nineteen Fanboy. May pa-attendance check pa siya. Attendance check. Pero fake pala. Again, fake. At in-unfollow na. I-unfollow na natin si S B nineteen Fanboy. Ito nga, may nakita tayong enabler alert. This account, S B nineteen Fanboy, is a basher and a thief of somebody else's contents about S B nineteen. Mahal na mahal natin ang ating boy band na King of P-Pop, S B nineteen, kaya tayo mga eighteen, maging mapagmatyag at protektahan kung ano ang nararapat para sa ating mga idol, para sa ating idol na boy band na S B nineteen, King of P-Pop.